Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Ang magpapayat ay totoong mahirap dahil kailangan mo magbawas ng pagkain at mag-exercise. Ganon din sa pagpapalaki ng muscle. Kailangan mong kumain ng maraming protein at carbs, kaakibat ng regular na pag-workout. Eh kung pagsabayin mo kaya yung dalawa? Yung habang nagpapalaki ka ng muscle, nagtutunaw ka rin ng body fats. Eh di mas mahirap yun, di ba?
So I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
Kung gusto mong magpalaki ng muscle at magtunaw ng taba ng sabay, o tinatawag ding body recomposition, kailangan mo magbawas ng bahagya lamang na calories. Halimbawa, sa gaya kong fifty years old na lalaki at aktibo sa pagbubuhat, nasa two thousand four hundred calories ang dapat kong ma-maintain sa isang araw. Sa body recomposition, babawasan ko lang ito ng one hundred hanggang two hundred calories kada araw. Kaya lumalabas, nasa two thousand two hundred hanggang two thousand three hundred calories lang ang dapat kong makuha sa isang araw. Maraming free calorie calculator sa internet mga kaprakti.
Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path.
Pwede naman mga kaprakti, pero asahan mo ng mas mahirap ang ganitong proseso. Mahirap kasi kailangan puro clean foods ang kakainin mo. Ano ba yung clean foods? Ang ibig sabihin nito ay hindi ka kakain ng mga junk foods, burgers, spaghetti, chichirya, cakes, chocolates, milk tea, soft drinks, at mga katulad nito.
Prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out
Tama, pero hindi porket lutong bahay ay pwede na. Maaaring mataas ang calories ng mga luto sa restaurants at karinderya dahil sa mga sangkap nito. Kaya ang dapat mong gawin ay ikaw mismo ang magluluto ng kakainin mo araw-araw. At dahil ikaw ang magluluto, hindi kailangan masyadong maalat at hindi pinrito ang lulutuin mo. Madalas, nilaga, steamed, o grilled ang pagkakaluto nito.
a path, I'm lonely, But damn, I'm going to win.
Sa body recomposition, kailangan mong taasan pa ng konti ang protein intake mo sa bawat araw. Halimbawa, kung dati ay muscle gain ang gusto mo at kailangan mo ng eighty grams ng protein kada araw, sa body recomposition, gagawin mo itong one hundred grams ng protein. Marami ding site sa internet kung paano mo malalaman gaanong karaming protein ang kailangan mo para sa muscle growth. Pero kung gusto nyo ng Tagalog, mag-comment lang kayo sa baba at gagawan natin ng video yan.
Push myself to be the best, die with no regrets, live with every breath.
Imbes na kanin, kamote ang kainin mo. Mas mababa ang calories ng kamote kesa sa kanin. Mataas din ang fiber ng kamote na maganda para sa fat loss. At kahit kamote yan, nagtataglay din niya ng two grams of protein. Siyempre, di lang protein at carbs ang kail-, ang kailangan natin sa body recomposition. Kailangan mo rin kumain ng gulay, lalo na yung mga green leafy vegetables.
Adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me.
Ito ang isang halimbawa ng tanghalian at hapunan mo sa body recomposition. one hundred grams na nilagang pityon ng manok. Walang balat ito mga kaprakti. Gulay at kamote. Pwede ka magmerienda ng apat na nilagang itlog. Yung puti lang ang kainin ha, dahil mataas ang calories ng dilaw o egg yolk. At samahan mo ng isang saging.
Stuff, everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm a
Pagdating sa exercise, dahil nakakaloric deficit ka, hindi ka ganun kalakas gaya ng dati. Imbes na heavy, gawin ang lightweight at high reps. Okay na yung twelve to fifteen reps kada set. Tandaan mga kaprakti, sa tuwing nagbubuhat tayo o nag-e-exercise, nakakapagbawas tayo ng calories. Kaya kung lumipas ang isang linggo at sa tingin nyo ay walang nagbago sa katawan nyo kahit na konti, dagdagan pa ang oras ng cardio exercise.
Everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed. Feel
O ano, di ba mahirap magpalaki ng katawan habang nagtutunaw ng taba? Kaya kung sa tingin mo ay mahirap, paghiwalayin mo na lang ito. Unahin mo muna yung muscle gain at paglipas ng tatlo hanggang apat na buwan, fat loss naman ang gawin mo.
able, oh yeah, able.
Yeah, I'm stable.
Sa ating recap, pwedeng pagsabayin ang pagpapalaki ng muscle at pagtutunaw ng body fats at ito ay tinatawag na body recomposition. Yun nga lang, kailangan mo ng sapat na budget para dito. Dapat ding maluwag ang oras mo, lalo na sa paghahanda ng iyong mga kakainin. Hindi rin pwedeng papalya-palya ka sa iyong workout. O dapat consistent ka sa pagbubuhat. Hindi man ganon kasarap ang mga kinakain mo dito, pero sulit naman ang resulta kapag nagtiyaga kang gawin ito.
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying
Kung ikaw ay bago pa lamang sa channel na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share. Pakiclick mo na rin yung notification bell upang lagi kang updated sa mga videong i-upload ko. At lagi kong sinasabi, ang paglaki ng muscle ay hindi nakukuha sa pagbubuhat lamang. Kailangan mo rin dito ng sapat na tulog at tamang pagkain. Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless!
slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed.